Slate batch. Dahil po, dapat talaga mag-back to basics tayo kung ano ang trabaho ng tatlong sangay ng gobyerno. If it is truly in aid of legislation, dapat gawin. Pero naniniwala po ako na kahit siguro kalahati ng dinidinig kuminsan sa dalawang bahay ay nararapat na dalhin sa korte who are properly equipped. No? So I am not against investigations. Kailangan lang po piliin kung ano ang dapat talagang dinidinig na nasa mata ng buong bayan.
8 minutes is tapos na po. Okay, thank you. Maraming salamat, Sir Jimmy.
Maraming salamat po. Good morning to everyone. God bless you.
Sir, another photo op po sa gitna.